Yung November one ba, totoo talaga yan, yung mga mukbang?
Ha?
Yung mga iniiwan sa mga nichos.
Alay.
Oh, totoo po yun.
Pagkatapos
Totoo yun.
Totoo po yan.
Ano, hindi ko alam to.
Kahit
Yung mga iniiwang pagkain.
Opo, alay.
Kahit hindi po November, nangyayari yun.
May mga
Opo.
Kumbaga parang assassin sila na.
Kasi sayang eh.
Mamaya ka sa
Ano may mga nag-iwan ng pagkain?
Halimbawa po, nagdala po kayo ng halimbawa, Jollibee.
Sa akin mamaya.
Tumalikod na lang po kayo pa uwi, kukunin na yan.
Ah, So hindi naman siya nag nagtatagal doon kasi nakakuha siya right away.
Ganon. Opo.
Eh, sa bagay, sino kakain nun, di ba?
Fudgee Barr, mga ganun.
Oh, yeah.
Oo.
Ako-
Kasi kung ako namatay ako, siguro gusto kong um, iwanan ako ng ano, ganyan, fried chicken.
Ako Stick-O.
Stick-O. Ako, chick- ako isang bucket ng Chicken Joy.
Ano kaya- Hindi, ano kaya- Pakiramdam din na, yun, kakarating lang ng fried chicken, tapos kinuha agad.
Iwan mo lang.
Wala akong magawa, di ba? Fried chicken ko.
Hindi mo naman makakain yun eh.
Ah, yeah.
Multo ko eh. Ano gagawin mo?
Magre-reklamo ko. Kahit laman lang makita ko.
Uy, hindi ko mahawakan.
Kaya, Ano-
Nash, yung mga pinoproblema mo sa buhay. Walang wifi.
Hindi, nakikita ko lang din sa kanila na yung mga pagkain, like uh, Fudgee Bars, talagang may mga, actually napopost sa social media.
Pwedeng content yun, no? Mag-TikTok kayo.
Yeah. Pwede.
Mukbang kayo ng mga iniwan na pagkain. Pero may paalam dun sa pamilya na ano.
Hindi, yung iba po sinasabi ng mag-anak Pag alis namin, kunin nyo na, sayang lang yan.
Minsan naman yan, may dalaw. Oh, ganun po.
Ah,
May permission naman po.
Oo.
Oo.
Minsan, nagku- minsan bago umalis siya, o kunin mo na, baka makuha niyan.
Mm.
Kunin mo na, baka mga madamihan.
Mm, mm, mm.
May, meron naman silang pabor na mabigay naman sa'yo.
Oo.
Hmm, kasi bisuhan ka naman. Pag-alis nila.
Basta pag alis lang po nila. Ano.
Tapos yung hindi talaga nakakaalam, bumalik sila the next day, isipin nila, oh, kinain na ni ano.
O, kinain ni Galvez.
<laughs> Oo.
Kinain na po ng aso.
Eh, parang ano, ang weird naman din na pwede naman silang bigyan ng ibang separate food, di ba? Bakit pagaling sa patay?
Hindi naman sa ano, parang ano lang naman yun eh. Sa Chi- sa Chinese kasi ganun eh.
Offering, offering kasi yun.
Hindi mo pwedeng kainin yung yung pagkain ng patay kasi kinain nung multo.
Oh, it's an offering.
Eh sa atin wala naman tayong ganun. Parang inaano mo lang eh, parang hindi naman katuwaan, pero parang wala, in memory lang. Para lang matandaan mo yung loved one mo, di ba?
Tsaka yung mga paborito po niya, inaatang niyo yun.
Oo.
Mm.
Yung, yung tatay ko, nung nilibing siya, may ano, naglagay kami ng sigarilyo. Marlboro Red. Kasi, ah, mal- hindi natin alam.
Tapos kinain niya.
Baka walang yosi sa heaven eh.
Yosi.
Di ba? Yosi.
<laughs>
Yosi. Di, di kasi, di, di maalak yung ano eh, tatay ko eh.
Yosi yan.
Hmm.
Mayo, yosi siya. Yosi sa pagkain. Eh, Ilocano yun. Di yun, ano, di yun magsasayang ng pagkain. So, hindi na kami nag... Yosi. Yosi lang.
So, ito, um, bring up ko natin. More on personal din. So, like kanina, unang tanong. Medyo, wag lang kayo mabigla. About dun sa, yun na, love making.
Kung ba, sex personal ba? Ganun, personal sex.
Mm.
Pag in the the point na ginagawa niyo yun, tapos nakaramdam kayo, naka, nagpo-post ba kayo? Teka, tinatayuan ako. <laughs> Tumatayo yung balahibo ko. Tapos, <laughs> teka, teka.
Wala tayo
Mahirap, mahirap.
Nakakaramdam ako eh. Parang mga ganun. May senaryo.
Yung mga intrusive thoughts ni Nash, no?
Mahirap, mahirap labanan ng ang libog.
<laughs> Libog.
Ah, totoo daw.
Kasi, ang, eto na, ang, ito hindi multo, pero may one time yung, dati pa, bata pa ako eh.
Actually, para...
Kami nung, ano, nung ex ko, de, ayan, nag-making, ganyan. Tapos narinig namin, dumating yung parents niya sa bahay.
Mm.
Hindi naman ako da- bawal, bawal magdala ng lalaki sa bahay niya eh.
Mm.
Tapos nakakatakot yung tatay niya talaga. Narinig na namin, like, nag, ano yung pintuan ng kotse, gumanyan, tapos bumukas yung pintuan, tinatawag siya.
Patay ka.
Ay, patay ako na, pero tinuloy ko ba? Oo, oo. Oo, oo.
<laughs>
Uy, nandiyan na yung parents mo.
Kunti na lang to.
Malapit na.
<coughs> De, ano lang hindi. Ah, mga ganun senaryo, may ganun ba?
Wala naman po.
Tuloy lang laban, ganun.
Wala naman pong gano'n.
May respeto naman kasi yung multo. Kung multo ka, di ba, parang, ay, sorry.
<laughs>
Hindi, naglalagay sila ng ano, ano yung sa dorm nga, parang nilalagay. Is it
Bagwa.
Nilalagyan ng ano, oo.
a, what is it, like a scarf or a
Ano yung bagwa?
Na yung socks.
socks?
Ah.
Uh, may ganun ba?
Di ba?
Naglalagay sila ng medyas sa labas.
Hindi naman Pilip Pilipino yung mga nandun, mahiyain tayo eh.
Parang, ah.
Kunwari, nagmumulto ka, ako si Galvez, tapos, dito, ay!
Hmm.
Tabi-tabi po.
Sorry, sorry.
<laughs> Yung multo pa.
Dito na ako sa kabila.
Ah. <laughs>
Pero grabe, ano, anong gagawin mo nung nag, ano ngayon, tapos biglang lumalamig bigla.
Hindi. Mm, may kumakalansing.
Oh. Wala na. Tuloy yan, tuloy yan.
Wala, tuloy.
Oo.
No, sir? Ah, si Junior. Ah, ah. <laughs> Junior, parang, oh, bakit yung pinopo, pinoproblema niyo?
Tuloy laban.
Ah.
Lalaki tayo eh.
<laughs>
Nangyari na ba sa inyo yan? Na nag-ano biglang, wala naman.
Wala naman.
Hindi ko mahihain ng mga multo pare.
Yeah.
Kailan nyo nararamdaman, nagpaparamdam, di ba? Pag wala naman kayo masyadong ginagawa, ganyan. Ang kinakatakutan ko is, multuin ako habang jumijebs ako. Yan, hindi ko alam gagawin.
<laughs>
Di ko alam kung ano unahin ko, magpa-flash ba ako or magpupunas muna ng wet packs.
Oo. Hindi, magpupunas na ba? Oo, di ba? Parang, hindi ka naman pwede magmadali sa punas eh.
Da.
Hindi pwede.
Sa sobrang ano, pagmamadali mo, pusa na dampot mo eh. <laughs>
Um, o kaya tatagos yung, yung daliri mo dun sa toilet paper.
<laughs>
Nabutas.
Sa mga katarantaduhan ng inaan mo na.
Guys, guys, so, so malapit na yung All Souls Day, like your November one, right? Um, ano yun? Parang positive ba sa inyo or negative? Kasi ang alam ko kung may mga ano kayo, may mga trabaho. So like may kita rin kayo pag All Souls Day.
Yes. Opo.
Di ba? Nagpaparent kayo ng like mga ano yun?
Hagdan.
Dan.
Hagdan, yung mga stuff like that.
Pintura.
So, is it an exciting time yung All Souls Day
Yes, opo
Opo.
pati sa inyo?
talaga totoo po.
Totoo, totoo yan.
Oh, so ano yung mga usually ginagawa nyo pag naglilinis?
Alay linis. Naglilinis po.
Nag-aalok ng linis sa mga
Kulay.
Copa.
dumadalaw.
Ta's pintura po,
Okay. Oh,
Pintura.
pipintura.
pintura.
Mga Pro Max ng premium cleaning na baklas bangkay talaga, baklas nincho.
Hmm. May mga unhappy customers ba kayo?
Hmm, hindi natuwa sa linis niyo.
Na hindi, hindi sila natuwa sa...
Paglilinis. Pero wala nang gano'n.
Meron, meron. So, ano yung gagawin?
Meron naman.
Gag- lilinis niyo?
Linisin lang. Eh, kung anong pinag-usapan yun, linis lang, linis lang.
Tututbrasan yung patay.
<laughs> Napakalinis ang gusto mo kasi.
May mga may mga expect na po kami na mga alaga namin mga taon na na hindi magbabayad, gano'n.
Tutbrasan.
Ah.
Mga nakaka-disappoint po sa
So parang mas exciting pa sa inyo ang November one, two, three ang or uh, par sa December.
Opo.
Yeah.
So mas exciting pa sa
Mas excited kasi yun po yung talagang pagkakaperahan po namin.
parking, malaki din yan.
Yung mga na-mention nyo ngayon, di ba, na parang yung mga ibang nicho nakikilala nyo, ganyan. May mga nakilala na kayong mga nilibing doon na ano, medyo malungkot yung kwento, ganyan. Kasi yung pamilya namin, mga, andito yung nicho namin, tapos siguro mga dalawang nicho na ganyan, si yung ano, oo.
Ah, Masa po.
Ah.
Kaya,
Lauro po, yung Lauro bis
oo, kaya malungkot kasi nga, minsan ganyan, pag November one, di ba, na, yung mga pamilya pupunta, kaya may masiyahin yung ano, yung atmosphere, ganyan, pero dun sa kanya, yun yung malungkot talaga siya lagi, lasing siya dun, time na yun. Uh, patay na yun, by the way. Namatay na siya uh, few, couple of years ago.
Mm.
Kawawa, kawawa. May mga ganong kwento ba dun sa mga nililibing dun? Ano yung pinaka uh, tumatak sa inyo?
Sa akin po kasi yung tumatak sa akin yung nilibing ng asawa ko eh.
Mm-hmm.
Ah, three years old lang siya, bata. Ni-rape.
Hmm. Pinatay? Tapos rape pa?
Ni-rape siya. Lalaki. Yun talaga yung tumatak sa akin.
Yung bata, lalaki?
Lalaki siya na bata, ni-rape.
Ay.
Ang roommate sa kanya is sobrang alcoholic niya, tas ano siya ng droga.
Mm.
Oh. Yun yung mga ano yun, no? Kailangan, kailangan masunog talaga yung, yung kaluluwa nila.
Yun talaga.
My goodness, three years old. Grabe, no?
Oh my God.
Tsaka ang hirap ngayon na, kasi bagong, bagong parent rin ako eh. Parang hindi ko kayang marinig yung mga ganyang kwento, di ba? Parang hirap.
Lalaki pa naman.
I mean, oh, it doesn't matter, lalaki, babae.
Yeah.
Kahit lalaki o babae.
Just the fact na the kids.
So,
Kasi, gra- alam mo,
And rape itself is just
oo, tsaka,
so,
so wrong.
Nakakita na ba ng kabaong ng bata?
Yeah.
Ang lungkot na. Liit, ganyan lang.
Nicho nakita ko.
Oo. Grabe.
Pero, oh, sige, kay Wes. Kung ano yung tumatak na if there is uh,
Sa akin wala.
Wala naman po. Wala naman po.
So, yun, wala naman so far.
Oo. Nalungkot ako. Dapat di ko na tinanong.
<laughs> Nagsisi.
Parang ano eh.
Bigat bigla eh. Pucha naman, no. Ano yung pinaka nakakatawang namatay? Diba? Hindi Si Galvez siguro, no?
<laughs> Oo.
Eh, gusto lang namin malaman, no? So, dahil nakatira kayo sa sementeryo, kasama nyo, ano eh, yung patay. Nakaka-affect ba yun sa ano nyo? Sa pag-iisip or sa...
Wala naman po.
Po, wala naman po anong ano namin. Parang okay, ano lang po.
Parang normal lang din po.
Natural lang
Parang sa labas, ganun.
Parang it's really just a location para sa inyo. Na it just so happen na yung lokasyon kung saan kayo nakatira is in a cemetery. Parang ganun lang.
Kasi ako po, sa totoo lang, ah, twenty-three years na ako nakatira sa sementeryo.
Okay.
Bago po ako nakapag-asawa, sa labas po talaga ako.
Aha.
Kumbaga, inano ko po siya yung, pinasehan ko po yung pagtira ko sa labas at pagtira ko po sa loob.
Mhm.
Na mas better pong tumira sa loob ng sementeryo kaysa sa labas.
Mhm.
Dahil po sa labas, magulo. Kumpara po rito sa loob.
Ah, okay.
Mas masasabi ko pong safety dun
Kasi sa loob,
May guard sila eh.
sa loob po ng
Hindi, kasi sa loob may, yun na nga, may, ad, may admin, may mga security guard, may trabaho.
safety po, security guard.
Mm-hmm.
So parang easier than living on the street, di ba?
Dahan.
Tapos wala na, may mga gang ba doon? O
Meron naman po, pero Hindi po magulo.
hindi sila magulo.
Masasabi ko po na yung gang doon is may may sa- may mga ano po sila. Ah, parang mga project about sa mga bata, mga mga pa-cleaning, ganun din po.
Parang Feeding program, mga ganun.
So parang ano pa rin sila, community.
Frat, parang
Opo.
Fraternity.
frat na Nag-help.
Fraternity.
Parang frat.
Opo, fraternity po.
Okay. Pag ganyan, then na-mention nyo nga, no, na parang ah, yung mga odd jobs ang binibigay, yung mga paglinis, ganyan. So, mas malaki yung kinikita kapag ganyan, October thirty-one, November one.
Opo. Etong pag etong pagpasok na po ng October, may business na po talaga kami. Dahil diyan na po nag-uumpisa po kami, nag-i-escoba na, naglilinis na po.
Mm.
Mga mag, mga magkano yung kinikita nyo pag ganyan, holiday?
Pintura.
Lalo na ganito, November one.
Hindi pa, pag nangontrata po kami, pag ganyan pong pintura, isang nicho or dalawa, one five, kasama na po pintura niya.
Okay.
Kung makakailang pintura po kami sa loob ng hanggang November, siguro po pumapatak din po ng fifteen, ganun.
Mm.
fifteen.
fifteen mil.
fifteen, eighteen, opo.
Wow.
Hindi, fifteen lang.
Fifteen pesos lang, bro.
fifteen, fifteen K.
Yes.
fifteen pesos? Ay, fifteen K.
fifteen thou.
Alright. So,
Mas tanga si Nash kaysa sa akin.
<laughs> di, medyo puzzle din ako.
<laughs>
Actually, to be honest, dikit ako dun sa bata na like, parang naiisip ko pa rin hanggang ngayon.
Tinatranslate ko, tinatranslate ko rin yung fifteen. Ano nga ba yung fifteen ulit? Mga one, two, three, four, five.
Hmm. Hindi, malaki na rin yun eh.
Para sa mga bibisita ng sementeryo this November one, ano yung mabibigay niyong payo sa kanila?
Kunin silang <laughs> i-hire sila.
Mag-iwan, oh, i-hire kayo, number one, number, uh,
Pwede ba sa mga alaga na lang namin? <laughs> Huwag pasaway magbayad.
yan.
Ay, magbayad on
Sa mga alaga.
Yung mga alaga namin
time. Bayad on
Paano,
na
time.
paano nga pala sa ganun? Kasi sa mga inaalagaan nyo, tapos hindi nagbayad, paano nyo hahabulin?
wala na po, thank you na lang. Parang bahala na si God sa inyo, gano'n.
Ibalik yung lumot.
Kasi ano po eh, andiyan dyan, natapos na namin yung bat buong taong paglilinis is dalawang peraso,
<laughs>
Wala pa.
tatlong perasong dahon lang, hindi na kami babayaran. May dumubulang kapirasong dahon, ay damo, hindi na kami babayaran sa loob ng isang taon.
Ah. Mm.
Eh paano pa po yung pag-iiskoba namin? Iba po kasi yung bayad ng pag-iiskoba namin.
Mm, mm.
So kahit nalinis na,
Wala. Meron pa talaga.
Sasabihin po hindi nililinis.
siguro kung ako yun, lalagyan ko ng signage, dito ang ihi. five pesos.
Ako, kaya ako pipicturean ko, before and after. Ito yung before, bago, bago namin nilinis, at ito
<laughs>
Video call kayo, no?
yung after.
Psst, oy.
Oo, ito yung tsura ng nicho mo bago namin nilinis, ito yung itsura
<laughs>
Ganun po ginagawa namin pero talagang iba, iba po kasi
pagtapos. Ayaw pa rin.
Ayaw pa rin.
naman, lalo po pagka as in talagang mga dikotse.
Oo.
Kung ano tingin nila sa amin ng mga taga-sementeryo is gano'n na talaga. Parang masyado pa kami dinadown.
Hmm.
Mm.
Sana nanonood yung ano, yung mga um, <laughs> yung mga nagpapalinis sa kanila para tamaan din kahit papaano.
Oo, sa mga hindi nagbabayad.
O shoutout dyan, baka itong November one, mapanghi na yung nicho nyo.
Bayad kayo, tol. <laughs>
Sana, sana bisitahin kayo ni Galvez.
Mapanghi yung mga nicho. Lalagyan ko talaga ng signage, dito ang ihi.
May dala siyang bungo. <laughs>
Maganda yung sinabi mo, Ma'am Victoria, ano, na kung ano yung tingin nila sa mga nakatira sa sementeryo, ganun yung trato nila.
Opo, masyadong dinadown. Opo, masyadong dinadown yung iba.
Kung may isa lang kayong gustong sabihin sa mga tao, ano yung gusto mong sabihin sa kanila tungkol sa buhay nyo doon?
Siguro po, ah, yung hindi namin ginagawa, hindi nila magagawa. Yun, yung yung hindi po namin, yung hindi po, yung nagagawa po namin, hindi po nila magagawa.
Hindi nila ginagawa. Ayun, okay, yan pala.
Ayun.
Oo.
Oo.
Ikaw, Jomart, ano yung mga gusto mong sabihin sa ibang tao tungkol sa buhay niyo? Real quick, shout out to our sponsor, ZendEase by One Export, your partner for a seamless cross-border experience. Kung plano mo magpadala o magbenta sa ibang bansa, ZendEase ay para sa'yo. They handle everything from compliance to logistics para bawas sakit ulo. With over four thousand shipments and services to ninety plus countries, they are experts in navigating the complexities of global trade. Make cross-border trade and logistics easy with ZendEase. Visit w w w dot zendease Com for more info. Links in the description below. Thank you again, One Export ZendEase.
Sa akin ano, huwag sila mag-judge kung kung doon kami nakatira.
Mm-hmm.
Yun lang.
Sa akin po ano, huwag sila mamaliit ng tao dahil pantay-pantay lang naman tayo.
Oh, no, pag namatay, parang pantay-pantay naman yung nicho
Pagdating sa nature.
Louder.
natin eh.
Pwede.
Kayo po, ma'am.
Sa'kin lang po sa mga mga may-ari po ng mga puntod na mga inaalagaan namin, sana anuhin lang po yung hirap namin dahil sila po nagpaalaga sila.
Mm.
Hindi naman po sila hindi naman po namin hindi naman po kasi kami na porket na pinaalagaan nila akala pinapabayaan namin.
Yeah, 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 yeah.
Yung kada pagpupunta lang nila yung bayad lang nilang inaana inaano namin, eh, hindi naman po nila alam, hindi nila nakikita kung paano ang paglilinis na ginagawa namin tapos gagawin po nila hindi kasi kami babayaran, ilang taon.
Isipin niyo po, sa loob
Hmm.
Oo.
ng isang buwan, dalawang daan ang pinakamababa namin ano sa kanila, singilin.
Mm.
Yun lang po. Kaya
Okay.
Ikaw tayo.
Pero,
Yun lang.
Hmm.
Sana mga na hindi nang nagpaparamdam, magparamdam na.
Gano'n din po.
wag naman ngayon.
<laughs> Parang ano yun, ah.
Wag na.
Mga hindi marunong magbayad.
Ah, ayun.
Nilinaw.
Ayun.
Wag naman.
<laughs>
Actually, pwede naman nila i-filter out yung tira. Saan nakatira? Encantadia.
<laughs>
Diba? May mga imaw pa eh.
Yan ang hindi ko maintindihan. Kasi nag, nag-ano ka eh. Nag-arkila ka ng serbisyo eh. Tapos hindi mo babayaran.
At saka, kausap pa sila.
Yeah, tapos ang hirap nun walang contract.
Okay lang sana kung kusa mo na pwede kang, pwede
May contract ba?
May contact po, kaso minsan po kasi hindi sumasagot minsan yung mga kinokontak
mong tanggapin.
Ah, I see.
namin. Kaya minsan hindi naman po sa pag-aano, yung mga chat namin sa kanila, tama lang naman din po yung pagcha-chat namin sa kanila na na two hundred a month na lang hindi niyo pa mabayaran.
Oo, oo.
Paano naman po yung hirap namin, sana makita niyo.
Yeah, yeah, yeah.
Ganun lang po inaano namin. Minsan nagiging maldita na lang din po kami sa mga alaga namin, kagagawan din nila.
Eh, hindi ko rin main-, I mean, gets naman kasi ah, ah,
But it's weird.
Fair enough na yun.
ah, oo, hindi. Kasi kung may kumuha sa'yo, ano na ako ng serbisyo na ikaw kaya mong gawin, gawin mo.
Hmm.
Ito yung usapan natin. Tapos ako, okay, sige, gawin ko. Saan ka nakakuha ng kapal ng mukha para sabihin na, ay, ayoko magbayad.
Ah,
Yeah.
Ganun, ganun sila. Parang ayaw,
Opo.
partida, kausap pa sila.
ayaw lang nila magbayad.
O baka ayaw lang po nila, gano'n.
Pero I get it kasi yung dad ko nag-pass away na siya tapos may caretaker din yung ano niya. So, parang hindi ko ma-gets kung bakit hindi mababayaran kasi like siya talaga yung nagme-maintain kasi there are times na we only visit like so much in in a year. So so parang like ano, maggo-grow yung grass dun kung hindi niya i aalagaan. So yun, like respect.
Mm.
So parang lumalapit lang talaga sa inyo yung mga pam- family para magpalig, magpaalaga.
Paalaga.
Yung pag ganyan, bayaran mo muna ako from last year.
Karamihan po kasi halimbawa, kung nakokontrata po namin yung pagka halimbawa may namatayan, maglilibing, doon po namin sila kukontratahin na papaalagaan niyo po ba?
Wal-
Tapos kakausapin kami kung paano proseso ng pagpapaalaga. Every month po ang ano niyan. O kaya kung gusto niyo yearly.
Walang ano, two months advance, one month deposit.
Pwede naman po. Pwede naman po.
May security deposit.
Pwede naman po yun.
Renta eh.
two plus one. No?
Ah.
two plus one lagi. Pag ganun nga pala, so kunwari, um, November, the October thirty-one, November one to November three, nag-alisan na lahat ng tao.
With P D C.
Binabayaran kayo ng admin para maglinis rin?
Hindi na po.
Hindi.
Ano po namin yun, kumbaga, yun po yung pinaka pakikisama namin at kusang loob po
Kusa.
Ah, okay.
namin yun.
Tapat mo, linis mo, ganun.
Ganun talaga eh.
Ah, may mga gusto ba kayong ikwento na tingin nyo? Ano,
Wala naman po.
Hindi, ma- ano, parang panawagan na rin talaga kung ano, kayo.
Magbayad kayo, mga tangin. Bayad nga kayo ng <laughs> nag-aalaga alaga ng mga
Si ano dyan?
Kasi makikita.
Galvez, bayad kayo.
Ay, baka si buwan
Galvez, huwag ka magpakita.
Ha?
Yearly ang bayaran.
Ay, yearly.
Tuwing November one lang po bayad pagdalaw.
Kita-kita kami.
Magkano Yearly?
mga una.
Minsan one, two, minsan one, two, two, four.
Ngayon, may
one, eight, two, four.
Sa kada pamilya, one eight.
Hindi po. Sa isang nicho na po yun, yun na po yung pinaka-maintain namin.
Depende po sa...
Sa isang buwan, dalawang daan pinakamababa o kaya one hundred.
Kaya pumapatok po sa yearly two four.
Okay.
Kung, ma- kung yearly po, sa loob ng November one, two four ang babayaran.
Ah, ah.
Tapos pag monthly po, buwan-buwan, dadalaw. Kung ilang buwan po hindi nila, hindi nila pagdalaw, halimbawa, three months lang hindi dumalaw, three months yung babayaran nila pagdalaw nila.
So, on average, ilang ilang nicho yung inaalagaan?
Kasi
Depende po. Minsan lote kung kontratahin namin, two hundred, three hundred. Lote na po yun.
De, pero ilang ilang mga Walo.
Mga minsan walo. Walong nicho.
Walo.